Maglagay ng paminta sa toilet paper at hindi mo mapapaniwalaan ang resulta. Pagkatapos kong subukan ito, hindi na ako nagkaproblema ulit sa bahay ko. Kaya, sa lahat, tama yan. Pero sandali, hindi ito para gamitin sa banyo. Ito ay isang simpleng tip at garantisado na magiging napakakapaki-pakinabang ito. Kaya para dito, unang kumuha ng isang roll ng toilet paper. Sa totoo, kailangan natin isang piraso. Hindi ito kailangan maging laki. Ang sukat ito ay perpekto. Kapag nagawa mo yon, kunin piraso ng papel at itiklop ito sa gitna. Pagkatapos ay itwist mo ang buong piraso ng papel. Tulad ng ginagawa ko sa video. Itinuro sa akin ito ng tiyuhin ko sa farm. Ang hack na ito ay malawakang ginagamit sa mga bukirin at sa mga farm. Sigurado akong magugulat ka sa resulta. Pagkatapos itwist ang buong papel, ganito ang magiging itsura nito. Parang isang piraso ng lubid. Sige, ilagay natin ang papel sa tabi. Ilagay sa panglalagyan. Magdagdag isa kutsara toothpaste. Pwede mong gamitin anong brand meron ka dyan. Kapag nagawa mo na iyon, dagdagan ng paminta. At pagkatapos, haluin mo lang ito na mabuti para magsama ang dalawang sangkap. Susunod, kumuha ng kaunting halo at ikalat ito sa buong papel. Naiisip ko na tiyak na naguguluhan ka na sa puntong ito, nagtataka kung para saan ito. Sasabihin ko sa iyo sa isang sandali at sigurado akong hindi ka mabibigo. Susunod, salamin na lagyan. Pwede mong gamitin ang kahit anong meron ka sa bahay, basta siguraduhin mong glass ang pipiliin mo. Ngayon, ilagay mo lang ang papel na may halo na ganito. Mahalagang iwanan ang dulo na nakabakat na yon. Kapag nagawa mo yon, sunugin natin ito. Hindi mo kailangang iwanan ito sa apoy, hayaan mo lang itong umusok dahil ang kailangan natin ay ang mahinang usok. At mga kaibigan, ang nagawa natin ay isang makapangyarihang panghuli. Tama yan. Ito ay magtataboy ng lahat ng uri ng insekto, tulad ng mga lamok, langaw, bubuyog, putakti, at kahit mga ipis. Epektibo sa lahat ng lumilipad na insekto. Ang usok na ito ay napaka-epektibo at masosolusyonan nito ang problema mo sa mga lamok at langaw ng tuluyan. Ang layunin ng toothpaste na may paminta ay upang pigilan ang amoy ng nasunog na papel. Ang tip na ito ay talagang kamangha-mangha. Ilang araw na ang nakalipas, hindi makatulog ng maayos ang pamilya ko at ako dahil sa mga lamok. At trick ito ang ligtas sa amin. Parang mahika. Sunugin mo lang ito at mawawala na sila sa bahay. At pwede mo itong ilagay kahit saan sa kahit anong kwarto, lalo na malapit sa mga bintana. Kaya, kung may problema ka sa mga lumilipad na insekto sa bahay, subukan ang tip na ito. Sigurado magugustuhan mo mga resulta.